Ikukwento at ipapaliwanag ko sa inyo ang isang pelikula na suspense action romance thriller na tungkol sa pakikipagsapalaran ng mga tao mula sa pananamantala ng mga scientist sa kanilang buhay at katawan. Pero magugulat tayo sa magiging twist ng istorya dito, promise. Ito ay isang pelikula noong 2005 na pinamagatang The Island. Ngunit bago namin simulan ang kwento, ay pasuyo po na pa-like, subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga contents namin. Isang araw, makikita natin ang isang lalaki na si Lincoln, na nanaginip ng hindi maganda. Pero agad din naman siya nagising dito. Pagkagising niya, agad na siya pumunta ng elevator, kasama ang ibang mga tao na papunta sa dining hall. Kung saan, dito sa elevator, ay masasaksihan natin na mapapanood nila sa isang malaking screen, na merong nanalo ng lottery na nagngangalang Stark. Malalaman natin, ang lugar na ito ay isang saradong-sarado na gusali na may mahigpit na seguridad, dahil sa paniniwala na ang hangin sa mundo ay punong-puno na ng lason. Malalaman din natin na every week may nananalo ng lottery. Kung saan, ayon sa mga namamahala ng gusali, ang mananalo dito ay makakapunta sa pinakamagandang paraiso sa buong mundo. Ayon sa kanila, ito na lang daw ang natitira na pwedeng tirhan ng tao, kaya napakapalad daw ng mananalo sa lottery na ito. Habang nasa dining hall, nanghingi si Lincoln ng bacon, pero sinungitan siya ng malditang server. Buti na lang dumating si Jordan, nag-iisang babaeng kaibigan ni Lincoln sa gusali, kung saan tinulungan siya ni Jordan na makakuha ng bacon. Matapos ang eksena dito, ay pumunta si Lincoln sa opisina ng scientist na si Dr. Merrick. Dito, marami siyang tinanong na hindi niya maintindihan. Tulad na lamang ng kung bakit di sila pwede pumili ng sarili nilang ulam. Bakit laging puti ang damit nila? At bakit lagi siya nananaginip ng mga weirdong bagay, na para bang naranasan niya na noon, pero wala siya maalala na nangyari ito sa totoong buhay. Habang nag-uusap sila, ay ginuguhit niya ang isang yate na madalas lumitaw sa kanyang panaginip. Nagulat din si Dr. Merrick sa mga tanong nito, at hindi din malinaw ang naging sagot niya kay Lincoln. Dahil sa pagiging matanong ni Lincoln, dinala siya sa isang lab upang lagyan ng mga maliliit na probes ang kanyang mata, para ma-monitor ng mga scientist ang takbo ng pag-iisip ni Lincoln. Sa isang eksena naman, ay makikita natin si Jordan. Inaalalayan niya ang isang buntis na babae, na si Lina, na malapit ng manganak. Kung saan nag-congratulate si Jordan dito, dahil malalaman natin na kapag manganganak ka na sa lugar na ito, ay automatic na makakapunta ka na daw sa paraisong isla. Samantala, balik ulit tayo kay Lincoln. Matutunghayan natin na pasikretong pinuntahan ni Lincoln ang isang power facility, na bawal pasukin ng mga regular lang na sibilyan sa lugar. Malalaman natin na madalas siya pumunta sa pasilidad na ito, dahil nagkaroon na siya ng kaibigang worker dito, na si James McCoy.
na palagi niya kakwentuhan. Umalis muna si James, dahil pinatawag siya sa loob ng facility upang mag-repair ng makina. Habang naiwan doon si Lincoln, ay napansin niya ang isang gamo-gamo na lumilipad sa isang sulok. Kinuha niya ito, at itinago muna, at nilagay sa safe na lalagyan sa kanyang kwarto. Samantala, lipat muna tayo sa eksena ni James, kung saan makikita niya ang mga scientist na may binuksan na isang malaking plastic bag, na merong laman na nakahubad na tao. Mapapansin natin, na ang taong ito ay matanda na, at parang bagong silang na sanggol kung kumilos. Sa mga susunod na ipapakita sa eksena, ay matutunghayan natin ang isang pasilidad na punong-puno ng mga plastic bag, na may laman ng mga tao na katulad ng nakita natin kanina. Isang araw, nagkaroon ng virtual reality competition sa kanilang lugar, kung saan nagkakalabanan dito si Lincoln at Jordan. Matindi ang laban nila, pero masasaksihan natin na mananalo dito si Jordan. Pagkatapos dito, habang nagkukwentuhan sila sa isang area sa gusali, ay magugulat sila, dahil nagkaroon ng announcement na ang bagong panalo sa lottery ay si Jordan. Nagpalakpakan ang mga tao, pero nalungkot dito si Lincoln, kaya nag-wish na lang ito ng good luck kay Jordan. Bakas sa mukha ni Lincoln na mukhang in love siya dito. Kinagabihan, nanaginip na naman si Lincoln ng mga bagay na di niya maintindihan. Na para bang naranasan niya na noon, pero di niya matandaan. Sa kanyang paggising, ay sekreto muli siyang pumunta sa power facility. Pinakawalan niya ang gamo-gamo, upang sundan ito sa kung saan ito didiretso. Gumapang siya sa mga air duct ng facility, hanggang sa nakarating siya sa isang hallway ng isang lugar na first time niya lang mapupuntahan. Nagpalit siya ng damit, at pasekreto siyang nagmasid-masid sa mga kwarto ng lugar. Makikita niya dito ang buntis na si Lina, na maalala natin na siya ang nanalo kanina sa lottery. Pinanganak niya na ang sanggol, at umaasa na pagkatapos nito ay makakarating na sila sa pinangakong isla. Ngunit, kabaligtaran ang nangyari, pinatay siya ng mga doktor, at dinala ang kanyang baby sa isang babae na eksaktong kamukha ni Lina. Nagulat si Lincoln sa karumal-dumal na nadiskubre niya. Samantala, sa isang eksena naman, ay makikita natin ang isang lalaki na sinisimulan ng buksan ang kanyang dibdib upang kunin ang puso. Siya si Stark, na maaalala natin, na nabanggit na nanalo sa lottery, sa simula ng kwento. Ngunit, sa kabila ng operasyon, ay nagising ito at nakatakbo, at nagbalak tumakas sa pasilidad. Pero, siya ay nadakip at di rin nagtagumpay. Nakakadurog ng puso ang kanyang pagmamakaawa dito. Magiging malinaw sa atin dito, na ang lahat ng mga tao sa lugar na ito ay mga clones at kopya lamang ng mga orihinal na tao, kung saan, hindi pala talaga sila dinadala sa isla kapag nanalo, kundi pinapatay pala sila upang maggamit ang ibang parte ng katawan nito.
Natunghayan ito ni Lincoln, at agad siyang tumakbo pabalik sa pinanggalingan niya kanina. Dire-diretso papunta sa kanilang tinutuluyan. Sa kabilang parte naman ng pasilidad, ay makikita natin, na mapapansin ni Dr. Merrick mula sa CCTV camera, na marami nang nalalaman si Lincoln dito. Kaya pinaghanda na ni Dr. Merrick ang buong security personnel na dakipin si Lincoln. Samantala, habang excited na nagpe-prepare si Jordan para sa biyahe niya papuntang isla, ay nagulat siya nang biglang dumating si Lincoln. Agad siyang binatak nito, upang tumakbo at tumakas na. Nagsimula ng magkagulo sa buong gusali, dahil halos lahat ng security personnel ay nakafocus para madakip si Lincoln at Jordan. Matinding habulan ang nagganap, hanggang nakarating na sila sa power facility. Nagkaroon ng maaksyon na bakbakan dito, kung saan muntik sila mahuli dito ng mga personnel. At bahagyang nagulpi si Lincoln, pero buti na lang nakatulong si Jordan sa eksenang ito. Nagpatuloy ang habulan hanggang nakarating sila sa facility, na makikita nila ang mga kagaya nila na clones at kopya lamang. Masasaksihan nila na pinoprogram pala muna sila, upang ma-upload ang memory na nakadesign lang para sa kanila. Matapos dito, ay tumakbo muli sila, hanggang sa nakarating na sa labas ng buong pasilidad. Isang malawak na disyerto ang ating matutunghayan dito. Nagpatuloy sila sa pagtakbo at nakarating sa isang kalsada. Samantala, habang nagpapanik si Dr. Merrick sa mga nangyari, ay kinakailangan niya muna dumalo sa isang investment forum ng kanyang kumpanya para sa mga mayayaman na investors. Malalaman natin dito, na ang proyektong ito, ay nabuo upang mas maging mahaba daw ang buhay ng mga tao. Kung saan, gagawa sila ng kopya ng orihinal na tao, upang maggamit ang katawan nito, kung sakaling dumating na ang panahon, nakakailanganin na ito ng orihinal na tao. Tulad ng sakit sa puso, atay, aksidente, panganganak at marami pang iba. Pinahayag din ni Merrick sa mga investor, ang kasinungalingan na ang proyektong ito, ay hindi lumalabag sa karapatang pantao. Dahil ayon kay Merrick, ang mga clones o kopya, ay hindi daw marunong makaramdam, at hindi daw marunong mag-isip. Malinaw na kasinungalingan ito, dahil lahat ng kopya at clones sa pasilidad, ay eksaktong katulad ng normal na tao na nabubuhay. Pagkatapos ng meeting, ay nagpatawag si Merrick ng veteranong Special Force, na pamumunuan ni Albert, upang tugisin ang dalawang nakatakas sa kanilang pasilidad. Samantala, balik ulit tayo sa eksena nila Lincoln. Napansin niya na magkapareho ang nakasulat sa posporo at sa kalsada, kaya sinundan nila ang daan na ito. Nakarating sila sa isang bar sa lugar, at natagpuan nila dito eksakto si James. At makikita natin, na galit na galit siya kinausap ni Lincoln. Pero napakalma naman siya dito. Dumiretso sila sa bahay ni James, at dito pinaliwanag niya ang lahat ng katotohanan kila Lincoln at Jordan.
Pinahayag niya na lahat ng mga tao sa pasilidad ay merong eksaktong orihinal na personalidad o kung tawagin nila, ay sponsor. Pinahayag niya din na hindi alam ng mga sponsor na totoong buhay ang mga kopya at clones nila, dahil ito ang pangako ni Merrick sa kontrata. Pero lahat ito ay kasinungalingan. Pinahayag niya dito ang sponsor ni Lincoln, na si Tommy, isang sikat na designer ng yate. Samantalang si Jordan naman, ay si Sarah Jordan, na isang supermodel sa New York, na kamakailan ay nakomatose dahil sa car crash. Tinulungan ni James sila Lincoln at Jordan upang hanapin ang eksakto nilang sponsor, para makausap nila ito ng personal at ipahayag sa mga ito ang karumal-dumal na kasinungalingan ni Dr. Merrick. At tuluyan ng mawakasan ang proyekto na ito. Nakarating na sila sa train station na magdadala sa kanila sa New York. Ngunit habang nasa train station, ay dumating na ang mga tauhan ni Albert. Nakakalungkot na nabaril at napatay dito ang kawawang si James. Nagkaroon muli ng maaksyon na habulan, hanggang sa nakarating na sila sa loob ng tren. Matapos dito, napuntahan na nila ang lungsod ng New York. Makikita natin dito ang billboard ni Stark, na isa palang sikat na atleta. Nasaksihan din ni Jordan dito ang napakadaming advertisement ng sponsor niya na si Sarah. Samantala, habang nasa New York na sila Lincoln at Jordan, ay nadakip sila ng mga pulis. Dahil napagbintangan silang pumatay kay James sa train station kanina. Habang nasa kotse sila ng pulis, ay agad silang binangga ng grupo nila Albert. Nakatakas muli sila Lincoln dito. Matindi muling maaksyon na habulan ang nagganap, kung saan, maraming barilan at umaatikabong takbuhan ang nangyari. Nakasakay sa isang malaking truck sila Lincoln dito. Pero nakita pa din sila ng grupo nila Albert. Nadiskartehan ni Lincoln na ibagsak sa daan ang laman ng truck, kaya nagkawasak-wasak ang halos lahat ng sasakyan na humahabol sa kanila. Matapos nito, ay sinundan naman sila ng mga high-tech na motor. Nadiskartehan uli ito ni Lincoln, kaya tumilapon ang mga riders nito. Kaya naggawang sakyan ni Lincoln ang astig na motor. Tinanong pa ni Jordan kung paano niya nalaman paano ito paandarin. Pero sabi ni Lincoln, di niya alam, basta instinct lang. Habulan naman ng lumilipad na motor ang magaganap, kung saan, nagdire-diretso sila sa isang gusali, hanggang sa tumagos sa bintana na naging resulta ng pagkakalaglag ng motor, at pagkakabiti nila sa gusali. Naggawa naman nila ito ng paraan. Pero tuloy pa din ang grupo ni Albert sa pagtugis sa kanila. Nangyari ang di inaasahan, na bumagsak ang logo ng building at nakasama sila Lincoln at Jordan dito. Isang himala na nakaligtas sila dito. Dahil sa mga net ng construction sila bumagsak. Matapos ang maaksyon na bakbakan sa New York, ay dumiretso na sila Lincoln at Jordan sa bahay ng sponsor ni Lincoln na si Tommy.
Walang sumasagot kaya pumasok na sila. Habang namamangha sila sa loob ng bahay, ay biglang hinampas siya ng isang lalaki na makikilala natin na si Tommy. Siya ang mayamang sponsor ni Lincoln, na malalaman nating sikat na designer ng yate, at merong sakit sa liver. Namangha si Tommy sa mga nasaksihan. Pinaliwanag nila kay Tommy ang totoong nangyayari sa proyekto ni Merrick. Kung saan, kunwari na sumang-ayon si Tommy na tutulong sa kanila. Umakyat siya saglit sa taas, at tinawagan ang kumpanya nila Merrick upang isumbong kung nasaan sila Lincoln ngayon. Sinabi niya na dadalhin niya ng personal sila Lincoln sa isang tagpuan, para isauli ang mga ito kila Merrick. Nakakutob si Jordan dito, kaya nagdesisyon sila Lincoln na huwag sumama si Jordan. Pumayag naman si Tommy. Nag-request si Lincoln na siya ang magda-drive ng sasakyan ni Tommy. Pumayag muli si Tommy. Nagsimula na sila magbiyahe sa kalsada, sakay ng mamahaling kotse ni Tommy. Pero biglang dumating ang grupo ni Albert. Tinutukan sila ng baril, pero nagdire-diretso si Lincoln sa pagmaneho. Maaksyon na habulan muli ang nagganap. Nakarating sila sa bodega, at nakalabas na sila sa kotse. Habang nag-aagawan sila ng baril ay dumating na sila Albert. Tinutukan ni Tommy ng baril si Lincoln, pero nadiskartehan ni Lincoln na ilagay ang bracelet niya kay Tommy na palatandaan na isa kang clone. Nabaril ni Albert ang maling tao dito. Nalinlang ni Lincoln si Albert sa pagpapanggap na siya si Tommy. Nakabalik na si Lincoln sa bahay ni Tommy, na kinaroroonan ni Jordan. Naganap dito ang nagliliyab nilang sagupaan sa kama, kung saan, nakakamangha na kahit first time lang nila ito, ay mukhang expert na sila sa pakikipagbakbakan. Samantala, matapos ng bakbakan sa kama, ay tumawag si Lincoln sa management nila Merrick, habang nagpapanggap na siya si Tommy. Nalaman niya dito na ipapapatay ni Merrick halos lahat ng mga clones, at gagawa muli ng bagong kopya. Dahil ayon sa kumpanya ni Merrick, nagkaroon daw ng defect sa mga huling clones na naggawa. Nagplano sila Lincoln at Jordan na tulungan ang mga kawawang clones sa pasilidad. Pero habang nagpaplano, umiskor muna ng mainit na halik si Lincoln. Matapos nito, si Lincoln ay pupunta pabalik sa gusali ng mga clones. Makikita natin na warm welcome siya dito dahil akala nila, siya ang client nila na si Tommy. Pinatumba ni Lincoln ang receptionist at sinimulan ng kumilos sa plano. Samantala si Jordan naman, ay intensyon na magpapahuli sa grupo nila Albert. Dinala niya na si Jordan sa loob ng operating room para masimula na ang operasyon. Dumiretso si Albert kila Merrick upang makuha na ang sweldo niya sa accomplishment ng mission. Samantala, habang nasa operating room si Jordan, ay nakatakas siya dito dahil sa nakatago na baril sa kanyang katawan. Nagkatagpo na sila ni Lincoln at nagsimula na sa kanilang plano. Naghiwalay sila dito, kung saan si Lincoln ay pupunta sa main machine ng pasilidad, at si Jordan naman ay tutulong para makatakas ang mga clones. Sa kabilang dako naman, ay makikita natin na madidiskubre ng isang doktor sa facility na ang napatay ni Albert kanina ay ang tunay na client na si Tommy.
Malaking dismaya nang nalaman ito ni Merrick, at nagsimula ng ipahagilap sa pasilidad ang lokasyon nila Lincoln. Punta muna tayo sa eksena ni Jordan, kung saan ay natagpuan ni Albert si Jordan sa isang parte ng pasilidad. Pero nakakatuwa na imbes na dakipin niya si Jordan ay tinulungan niya ito sa kanilang misyon na palayain ang mga clones. Samantala, dumako naman tayo sa sitwasyon ni Lincoln, na nakarating na sa main machine room ng facility. Habang sinusubukan niyang sirain ang machine, ay dumating dito si Merrick at bahagya siyang nabaril dito. Nakadiskarte si Lincoln na makalaban kay Merrick. Nagkaroon ng matinding bakbakan, ngunit bigla na sumabog ang machine, kaya nagkahiwalay sila ni Merrick. Sinundan muli siya ni Merrick habang nanghihina si Lincoln. Nasakal ni Merrick si Lincoln, pero naabot ni Lincoln ang baril at pinatamaan si Merrick sa leeg. Kasabay nito ang biglang pagsabog muli ng machine sa lugar at makikita natin na nakabigti na si Merrick dito, habang si Lincoln ay nakaligtas sa pagsabog. Samantala, nagdulot ng malaking butas sa pasilidad ang pagsabog kanina at masasaksihan natin na namangha ang mga clones na makita for the first time ng aktwal ang environment sa labas ng gusali. Lahat ng mga clones ay lumabas papunta sa bundok, at bakas ang pagkamangha nila sa ganda ng kapaligiran na natutunghayan nila. At syempre, i-score muli si Lincoln kay Jordan dito. Matatapos ang ating pelikula, nang may magandang kinahinatnan ang kwento, kung saan, nagwagi ang mga bida laban sa mga kalaban. Tulad ng marami naming recaps, ay napakaganda din ng aral sa pelikulang ito. Pinakita dito ang kahalagahan ng pagiging curious sa mga nagaganap sa kapaligiran. Dahil kung mananatili tayo na walang pakialam, ay maaring ma-stuck na lang tayo sa kinalalagyan natin at hindi tayo makaranas ng paglago upang makamit ang tagumpay. Anyways, sana nagustuhan nyo ang kwento namin. Thank you.